Kamusta mga kaalom? Sa episode na ito, ituturo natin sa inyo kung paano gumawa ng screen door at kung paano ito ikabit. Una, sukatin natin ng maayos ang sukat ng door frame gamit ang metro. Siguraduhin tama ang sukat para sa tamang paggawa ng screen door. Ngayon, ang materials natin sa paggawa ng screen door ay tubular 1x1, SF 101-102, SF 106-102, stucco, expanded wire, screen mesh, vinyl number 3, 1x3 hinges, JW bumper, barrel bolt, bended handle, pneumatic door closer, sealant, blind rivet na 1/8 by 1/2, at metal screw na 8x2. Narito na tayo sa ating workshop. Simulan natin ang paggawa ng screen door. Ikat na natin ang ating mga aluminum base sa tamang sukat ng ating screen door.
Yes, sir. Ayon sa katanungan po yan. Mang Torne. Hindi na sikat ngayon si Mang Torne. Ah. Hindi na naman nabasa yung Mang Torne.
You're always on my mind. Okay.
Pagkatapos na mabuo ang hamba, pagbuo ng door frame, paglagay ng stucco, paglagay ng screen, pagsealant, at paglagay ng 1x3 hinges para sa kanyang hamba. Ngayon na natin ikakabit ang ginawa nating screen door. Ilagay na natin ang ating screen door sa kanyang hamba at isecure ito gamit ang blind rivet na 1/8 by 1/2. Tiyaking maayos ang pagkabit para hindi sagabal sa pagbukas at pagsara ng ating pinto. Ilagay na rin ang kanyang GW bumper, ang kanyang barrel bolt, ang kanyang handle, at ang kanyang door closer. At yan mga kaalom, ang simpleng paraan kung paano gawin ang iyong screen door at kung paano ito ikabit. Sana ay makatulong kami sa inyo sa araw na ito. Salamat sa panonood at paki-like, subscribe, follow, and share.